Yung mga nag-stand out talaga mga kabosing, like sa Europe, sa Asia, at sa Americas mga kabosing, at syempre sa mga Latin countries mga kabosing. Mabuhay at salam alaikum po dyan sa lahat po nanonood po sa aking YouTube channel. Hello, hello, hello po and sawadee krap, kapong kap, and then buongiorno po sa lahat po nanonood po sa aking YouTube channel. Good evening, good morning, and good afternoon mga kabosing. At for today's video nga mga kabosing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Miss Universe 2024 competition mga kabosing. At syempre, now is a universe fever mga kabosing, kung saan lahat ng mga kandidata is nandoon na sa bansang Mexico para makuha ang titulong Miss Universe 2024. Ang mga napipisil ko talaga at syempre yung makakapasok sa semi-finalist. Narito pa lang mga kabosing yung mga early favorites ko mga kabosing na makikitaan ko talaga na pwedeng makakuha ng corona. Let's begin with Miss Chile mga kabosing na sobrang diyosa talaga mga kabosing when it comes sa kanyang pictures dito sa kanilang arrivals para mga kabosing doon sa Mexico. At second day at third day mga kabosing, lumalaban talaga si Chile. At syempre, nandun din si Brazil na sobrang chill-chill lang niya sa kanila doon sa kanilang pa-pictorials. At syempre yung kanilang palagay na kanilang countries sa kanilang, parang wala ata silang tawag doon, sashing ceremony, kaya lang kinukuha lang doon tapos ilalagay lang sa mga candidates mga kabosing yan. At syempre si Colombia rin mga kabosing, sobrang ganda din niya mga kabosing. Wala akong maipintang pangit mga kabosing. At syempre si Curacao din lumalaban din sa patangkaran mga kabosing, si Miss Curacao. At syempre si Dominican Republic mga kabosing na ang diyosa din talaga ng mga Latin mga kabosing. Halos lahat talaga ng mga Latin countries is ang gaganda at maganda yung kanilang pinadalang mga candidates mga kabosing. At syempre si Peru mga kabosing, sobrang diyosa din niya mga kabosing. Siya yung roommate ni Chelsea Manalo. At si Puerto Rico mga kabosing, hindi mo rin talaga ito maiitsapwera sa sobrang ganda rin naman talaga niya si Puerto Rico ha. At syempre si Venezuela mga kabosing, ang ganda rin talaga ni Venezuela. Ang daming mga Latin countries na sobrang ganda. Narito yung kanilang mga pictures mga kabosing kasi minsan hindi ko na maalala kung sino talaga yung mga magaganda na yun kasi yung mga powerhouse talaga, like sinasama ko talaga yung mga pangalan nila ng bansa sa aking vlog. Pero yung iba nandito sa pictures ko mga kabosing na ilalagay ko dito sa aking link. At syempre sa Europe naman mga kabosing, may nakitaan ako doon na si Miss Denmark na sobrang ganda niya mga kabosing. Sobrang parang Barbie na Barbie talaga si Miss Denmark. At syempre, din papakabog si Miss Finland mga kabosing na todo bigay sa pasarela. Ang ganda rin, mala Miss Universe din to yung galawan niya. Doon siya nag-training sa Philippines. I don't know mga kabosing, parang yun ata eh. At syempre sa Africa region naman mga kabosing, marami din. Si Russia yata, late na yata nakoronahan si Miss Russia, pero ang ganda ng Russia, batang-bata pa, 18 years old. At syempre yung sa South Africa naman, hindi ko lang mabilang kung sino yung mga nag-stand out doon, pero andito yung kanilang mga pictures like si Zimbabwe mga kabosing, si Guyana, si South Africa din, okay naman sa akin. But I don't know kung mapakakansa sa semifinalist. I'm sure makakapasok talaga siya. Sa Asia's naman mga kabosing, si Chelsea Manalo, no? Grabe no, lumalaban talaga sa pagandahan at kasi ang ganda ng kanyang makeup at syempre yung kanyang pagka-makeup sa kanya ng organization ng Miss Universe, sobrang pulido at bumabagay sa kanya yung ayos ng Miss Universe organization mga kabosing sa kanyang pa-makeup mga kabosing. Yung damit niya, okay na okay naman sa akin at sobrang pasok sa panlasa at ang ganda talaga ni Chelsea Manalo, no? Dami talagang Latin countries na nagagandahan talaga kay Chelsea Manalo. Pero tayo, mga Pilipino, wala lang, parang normal lang talaga yung itsura ni Chelsea Manalo at sabi nga, binabash pa nga si Chelsea Manalo eh. Pero lumalaban talaga si Chelsea Manalo guys, kaya support po natin siya. At syempre, yung lumalaban din talaga si Thailand mga kabosing. Ang ganda din niya mga kabosing, yung posture niya, yung tindig niya, queen na queen talaga mga kabosing. Matangkad pa siya kay Chelsea Manalo. At syempre si Indonesia din mga kabosing, lumalaban din sa pagandahan. At si India, ang baba pala ni Miss India, no? Mas matangkad pa yung ating pambato na si Chelsea Manalo sa patangkaran. Pero I think yung height yata ng Miss India nasa 5'6" yata, ganun mga kabosing. Pero not bad na din. At syempre si, sino pa ba sa Asia? Maganda rin sa Asia, marami din sa Asia mga kabosing, like si Cambodia, mga kabosing. Ang ganda rin yung kanyang kan, may morena talaga si Cambodia. Si Malaysia okay din, mga kabosing. Tsaka si Korea, tsaka si sino ba yun? Basta marami, andito yung mga pictures ng mga Asian, mga kabosing. Hindi ko na isa-isahin, pero sila talaga yung mga nakikita ko din talaga na nag-stand out din talaga sa first day and third day, mga kabosing, ng Miss Universe. So, ayan, mga kabosing, what do you think? At sino kaya yung makakakuha ng corona at syempre yung papasok sa semi-finalist, mga kabosing, this December 17 na, mga kabosing, yung Coronation Night. So may 17 days pa tayo para manood at makisaya sa Miss Universe 2024, mga kabosing, na gaganapin sa bansang Mexico. So, thank you for watching, mga kabosing, and have a nice day po. Keep safe. Please like my YouTube and then comments down below, mga kabosing, kung sino yung mga napipisil nyo at yung mga nakukuhaan nyo na pwedeng makapasok at na mauwi yung corona bilang isang Miss Universe 2024. So, comments down below and have a nice day po. Keep safe. God bless and shukran, mga kabosing. Bye-bye.